Hello, what's up mga kasok? Ito lang po si Boy Stroke. So it's a Sunday morning po dito ngayon sa Japan. So uh, it's a cloudy day yung weather dito. So for today mga kasok, uh, maglalakad po tayo. Hopefully makadami tayo, umabot po ako ng three kilometers po. Okay mga kasok, lakad-lakad muna po ako. So mga kasok, natapos na po yung one kilometer walk po today. Actually gusto ko pa sana kaso naulanan po ako. So tumigil muna po ako. So So susunod ko lang po eh wala akong magagawa. So ano naman, stair walking naman po tayo. Okay mga kasok, samahan niyo po ako. What's up mga kasok? Yun nga po. So going to starting sa stair walking ko po. So mga kasok, meron lang po akong payo sa mga pa- fellow strokies ko po. So mga kasok, uh, katulad ko po, i-share ko lang po yung karanasan ko. So yun nga, ulitin ko ulit yung from yung mula na stroke po ako, yung first year ko po. So consistent po ako, almost everyday po ako nag, uh, nag-exercise. No? So lumipas yung one year, so yung, yung ika two years ko po, medyo uh, may mali po nangyari na yun nga po, i-ano ko lang sa inyo na make sure po na everyday po <laughs> mag-exercise kayo. Kung ayaw nyo pong uh, umano po yung mga muscle nyo para magkaroon ng kalawang po, yung para maganit po. Katulad po ako ngayon, so uh, nagkaroon po ako ng ganong problema. So I need to go back na naman po sa, sa daily routine. So, so need, need to double, ano lang po, double effort po para po makamit ko po ulit yung before na magaan po yung pakiramdam na hindi siya, hindi siya, hindi maganda yung paglalakad pero magaan po siya, hindi siya ganun kabigat. Unlike now po, or nung pag, pagbalik ko dito sa Japan ng June fourteen po, sobrang bigat po ng pakiramdam ko. Unlike ngayon po, yung nagiging ano na po siya, bumabalik-balik na po sa normal. Nandun pa rin po pero kailangan pa rin talaga ng more walking, more exercise. So sa mga fellow strokers ko po, <laughs> make sure po, make sure po na at least maglalakad po kayo, mag-exercise kayo, stretching po. Para huwag niyo po ma- maranasan yung nangyari sa akin na parang pag okay na, titigil, magpapahinga. Pwede naman po magpahinga. Ang sinasabi ko lang naman po, make sure na at least one hour to two hours po ng stretching exercise o kasama ng walking po. Okay? So mga kasok, ito si Boy Stroke nyo. Samahan nyo po ako umakyat ng hagdanan. Okay?
Pagod. Tinry ko po yung ganun, yung intense po na ganun pag-akyat sa hagdanan po at saka yung step, ah, yung stair step, ah, exercise po. Pagod ako. Nanigas yung muscle ko. Okay mga kasok, ha, pahinga muna ulit. So yun nga mga kasok, so <laughs> nakapagpahinga na po ako. So may nakita po akong nag-comment sa akin, sabi niya, tuloy-tuloy pa rin ba kung may spasticity? Yes sir, uh, sa akin po, ah, make sure po na bago po kayo mag-exercise, stretching muna po muna. So make sure po na bago po kayo gumawa ng mga activity, sa akin kasi ginagawa ko dapat po hindi matigas yung mga muscle ko sa affected. So ginagawa po is stretching. So nire-relax ko muna po yung mga muscle ko. Yun muna po yung ginagawa ko. So naki-, kung napapanood nyo po yung, yung ngayon, yung lakad ko po, napansin niyo po. So naglakad na po ako ng one kilometer. So nag-, nagulat ako po na nung paakyat na po ako ng hagdanan, nag-, bigla pong, uh, umatake yung spasticity ko. Napansin niyo po, umangat po yung kanang kamay, yung kaliwa, yung affected, affected ko po ng ganun. So natitense po siya. So kasi nga po, nahihirapan po yung paghakbang ko sa hagdanan dahil matigas po yung, tumigas yung muscle ko. Hindi ko rin po alam. Kanina naman po, nung naglalakad ako ng one kilometer, okay naman po yung lakad ko. So yun yung mga kasok, yung mga kailangan talaga natin na, uh, paglabanan po o tiyagain po. Kaya ako po, tinatiyaga ko po talaga. Pag ano po, sa sobrang tigas po, ipahinga nyo lang po. Pero sa akin ginagawa ko po is, humahanap po ako ng parang naka-tiptoe po ako. Para ma-relax po yung muscle ko sa affected ko po. Yun ang ginagawa ko. Or nag-i-stretching po, humiga po ako, tas itaangat ko yung paa ko. Ini-, ini-stretch ko po siya. So yun, para pag na-relax na po siya, back to exercise na naman po ako.
Saka malaking tulong din po yung mga yung pag-sit-ups po. Nakakabawas din po yun ng uh, spasticity po. Okay mga kasok, ah, mamaya ulit, pahingi-pahinga muna po ako.